Welcome to my vlog, Jay Obrar po. Meron lang akong dapat paalam sa inyo. Kung ang buhay natin ngayon ay mahirap, basta't huwag ka lang mainggit sa tao. Bayaan mo lang. Hmm? Pagiging mainggit, eh, wala namang kwenta yan. Di ba? Isipin mo na lang yung kahalagahan. Hmm. Kung tao man yan, bagay, hayop, mga diputa ito, di ba? Hmm. Adjust lang nat-, adjust lang natin yung ating pag-isip. Total, may buhay pa naman tayo natitira. Oo, hindi natin kayang yung perfecto. Kasi dito sa mundo, wala namang perfecto, di ba? Sino man perfecto? Wala naman. Sabihin niyo sa akin, sino yung perfecto. Isa lang yung perfecto dito sa mundo, ha? Yan ang nasa taas. Wala nang mas higit yun. Siya lang. Pero ako, ikaw, mabuhay tayo. Kung ano tayo. Magtiis tayo kung kinakailangan natin yan. Di ba? Tulad ng buhok ko, di na kaya kasi puti na. Pinakulayan ko yan. Di ba? Kaya ba naman tayo? Darating ang panahon na hindi na natin pwede maibalik ang buhay. Uh, pangako, basta uh, sa akin, wala lang. Oh, ano mo?
Hmm. Ito lang sa akin, no? Ako man lang mag-isa dito. O doon. Labas, oh. Meron pa yan. Hindi lang matapos-tapos pa. Kasi wala pa akong pera. Hindi ako masyadong mainggit. Ko. Huwag tayo mainggit. Darating at darating din yan. Ang panahon. Kahit kunti lang mga nangangarap ako. Kaya nga ako nag-post. Kahit ano, kahit hindi maganda, pinopost ko. Kasi may pangarap ako, kunti lang. Masaya na ako doon at hindi ako naiinggit. <laughs> Yun lang sa akin muna. Kung may mali man ako, kayo na lang, kuwan, kayo na lang yung magintindi. Paalam. At maraming maraming salamat. Thank you for watching, mga geng-geng.